Ating po naman linya ngayon si David Sanchez, ang coordinator po ng Migrante sa Gitnang Silangan. Magandang umaga, David.
Magandang umaga po, Manong Ted, DJ Chacha, sa ating mga tagapakinig.
Opo, ano po ang sinasabi ng inyo po mga miyembro dyan po sa Lebanon particularly na sa usapin po ng repatriation, sir?
Sa totoo lamang, marami ang inip na inip na doon sa flights. Merong mga nasa shelter na 100 plus, pero marami pang mga kababayan natin na nasa malalayong lugar ang naghihintay talaga na masundo sila, ma-rescue ng ating gobyerno kasi Manong Ted, DJ Chacha, ang usapin talaga dun sa iba pa na nagpalista o hindi pa nagpapalista, marami doon sa mga employers nila ay hindi pumapayag na sila ay umalis.
<clears throat> <clears throat>
So, ang binabanggit kasi ng MWO saka ng embassy, pumunta lang. Eh, paano sila makakapunta kung hindi sila makakalabas?
Opo, yun nga po. Ano ho ba ang magagawa ng migrante ngayon sa pakikipag-ugnayan sa government agencies na responsible po para nga dito sa pagtulong sa mga manggagawa na gusto na hong mag-umuwi? Kasi ang DFA ho o kaya itong DMW, maging si Ambassador po, pag tinatanong namin, ang sinasabi nga malimit ay yung mga Pilipinong iba ayaw ho talaga umuwi kasi nga nangangamba na baka walang trabaho dito, at yung iba naman daw po eh, meron ng linya sa kanila at naghihintay na lang ang abiso ang embahada para po sa kanila pong pag-repatriation. Ano? And medyo hindi po hindi tugma yung impormasyon. Ano ba ho ang ginagawa ninyo para po makarating talaga itong gusto ho mangyari ng mga OFWs na gusto na ho umuwi?
Alam mo, nakakagalit yung ganung statement ng ating nasa gobyerno. Kahit sabihin natin na majority pa sa mga kababayan natin, 11,000 yung ayaw umuwi. Kasi 179 nagpalista. Eh, sabi nga natin, minority pa lang yung nagpapalista gustong umuwi, eh hindi nga sila handa. Paano kapag patumindi yung digmaan doon, no?
<clears throat>
Na magsara talaga lahat ng mga exit ng ating mga kababayan. Ang problem kasi dito talagang hindi na naman to yung first time na marami po kasi mga bansa dito sa Middle East yung talagang nasa palagi ang gera. At ang nakakalungkot po, laging nahuhuli yung ating national government on how to exit our nationals. Isipin nyo, dapat nga mas proactive na handa tayo kasi 11,000 po yung Pilipino. Ito naman, nasa balita na, among the nationalities, nahuhuli po tayo kasi yung mga Amerikano, yung mga Turkish at iba pa, yung mga Japanese, mga Australia, ay marami na po silang na-repatriate, no?
<clears throat>
At doon sa ginagawa naman po ng migrante, sa totoo lamang po, dapat po ito ay tungkulin ng gobyerno, pero marami pong nagme-message sa amin, talagang nagpapaguide kung anong gagawin. Paano mag-fill up ng repatriation form, anong gagawin nila, kasi marami nga po sa kanila ay hindi pinapayagan ng mga employers nila.
Marami sa kanila gusto nang tumakas, no? At kailangan ng guidance ng embassy at ng MWO sa Lebanon. So kami po sa Migrante, ang ginagawa na po namin ay ngayon nasa 100 plus ng mga OFW na kausap namin sa Lebanon, no? At nag-email na rin kami sa embassy saka sa MWO Lebanon. Nagkaroon na rin kami ng dialogue with DFA kanina, kahapon lamang nagkaroon kami ng dialogue kasama yung mga kaanak sa Pilipinas. Nagkaroon na rin po kami ng dialogue sa DMW at binabanggit na po namin yung problema kasi kapag po kasi nagsasalita yung mga nasa Pilipinas o yung mga heads of office nila, parang napakadali po. Parang smoothly lang.
<clears throat>
Pero hindi po yun yung actual na nangyayari. Sa totoo lamang po, yung group chat po ng mga nasa Lebanon, ng mga OFW, talagang marami po sa mga kababayan natin ay wala talagang tulog.
Opo.
Kasi nga po, maya't maya yung pagsabog.
Opo. So, Sir David, will it matter? Kasi ngayon po, di ba kahapon nag-anunsyo si Presidente, nag-ano siya, teleconference sa mga opisyal ng gobyerno, no? Ihanda ang lahat ng resources, kung kinakailangan umupa ng barko, maghanda ng eroplano para sa pag-exit ng mga Pilipino, pero wala pa ho palang pagbabago sa alert level. O, ganun pa rin sa paghandaan ninyo para anytime pwede nating hakutin yung ating mga kababayan doon. Will it matter kung magdeklara ho ng mandatory evacuation para doon sa mga employers na ayaw pauwiin ng kanilang mga manggagawa? O kasi dahil din sa kafala system doon, wala ding silbi kasi kung hindi pumayag yung employer na umalis yung kanilang mga manggagawang Pilipino, hindi rin makakaalis.
Actually, I think, Manong Ted, it's a matter of foreign affairs. At kailangan na nga pong mag-usap ang head of states na talagang, kasi nung panahon po ng COVID, nagkaroon ng repatriation, no, sa ating mga kababayan. Ito po, nasa gera tayo na hindi na kailangan dumaan sa ganong napaka-rigorous na proseso yung ating mga kababayan kasi pinahihirapan po talaga. Anong aasahan natin dun sa General Secretary ngayon ng government ng Lebanon? Nasa gera po sila ngayon. Kung mabagal na dati yung pag-usad ng kanilang pag-i-issue ng exit clearance, mas mabagal po ngayon kasi uunahin nila yung bansa nila sa mga aayusin nila.
Oo. Opo, pero yun nga, kailangan na ba ngayon mismo magdeklara ang Philippine government ng mandatory evacuation and then pagkatapos yun nga, yun ng officer to officer, kumbaga, kung maaari mismo ng Pangulo ang tumawag doon sa punong ministro ng Lebanon para pag-usapan itong pagpayag ng mga Lebanese na makauwi ang mga Pilipino gusto umuwi?
Ang parameter namin dito, Manong Ted, yung ibang mga bansa nag-mandatory evacuation na eh. Ano pa ba yung hinihintay ng ating gobyerno?
Mm.
Habang ginagalang namin yung ating mga kababayan na ayaw umuwi, binanggit nyo na nga rin kanina eh.
Mm.
Kasi hindi naman ayaw umuwi ng mga kababayan dahil gusto nila na isabak nila yung buhay nila sa gera.
Oo.
Marami po dyan sa mga kababayan natin talaga nag-aalangan umuwi dahil wala silang ipon.
Mm. Mm.
Aanhin yung, sabi nila may 150,000 na cash assistance. Sa totoo lamang po, yung 150,000 ay hindi malaking halaga. Para sa mga, sabi nga natin, sa laki ng gastusin sa atin sa Pilipinas.
Mm. Mm.
At maaari po, sabi nga ng mga kasama namin na makakauwi na, eh maaaring yung 150,000 na cash assistance na matatanggap nila ay pang-apply ulit papunta sa abroad. Yun po ang mangyayari.
Oh. Opo, sige po. So sir, isa pa sa mga sinasabi ho no, ng ating mga nakakapanayam na ang bakbakan ay naandoon po sa boundary ng Lebanon at ng Israel at sa ilang pong mga lugar along Beirut. Ano ho, diyan sa lugar na iyan. Sa labas daw ho naman nito, wala pa hong gaanong bombahan. Ano po ang sinasabi ng mga nakakaugnayan yung mga miyembro ng migrante na nandun sa mga labas sa Beirut na area? Doon po sa sinasabi nga po na yung iba kaya panatag pa ang loob kasi hindi pa naman umaabot sa kanila yung bombahan.
Ang nakakatakot kasi yung declaration ng bansang Israel na bobombahin nila kung saan man nandun yung mga Hezbollah.
Mm. <clears throat>
Eh hindi ho yun malinaw kung nasaan sila eh, kung nasa southern part lang ba.
Mm, mm. Mm. Opo, opo.
Yung mga kababayan natin, kahit nasa bulubundukin na silang area o nasa Beirut, kahit sabihin nating malayo, eh nararamdaman pa rin nila yung impact ng mga pagsabog.
<clears throat> Mm.
Nakikita pa rin nila yung mga usok at every time na nagpapalipad ng eroplano ang Israel, nararamdaman nila yung sonic wave at matindi yung trauma na nararanasan ng ating mga kababayan.
Opo, opo. <clears throat> Mm. Mm.
At ang problema talaga kasi dito, hindi natin alam kung hanggang kailan.
Opo, opo. Opo. Sir David, ganito. So sa inyo pong bilang sa nakipag-ugnayan sa migrante, ilan po ang konpirmadong nasa listahan na na gusto na hong umuwi at may clearance at yung pong mga ilang pong gustong umuwi pero hindi makakuha po ng pahinto o exit visa sa mga employers?
Sa 100 na ho na nagpalista sa amin, siguro yung nasa shelter ngayon, siguro 10 pa lang sila.
Mhm.
At marami po sa kanila ay nanghihingi ng rescue. Ngayon nga po, meron kami ipapanawagan si Miss Eliza Joy Banga.
Oo.
Kasi na-interview po siya sa Pilipinas nung nakaraang araw.
Mm. Mm.
Tapos tinawagan po ng DMW yung employer niya, ng embassy. Ang problema po, hindi na namin siya makontak. Malamang po, kinuha na ng amo niya yung cellphone niya. Kaya Nananawagan kami sa embassy sa Lebanon na i-rescue siya kasi baka kung anong gawin sa kanya.
O, mismo puntahan na sa bahay ng employer. Kapag ho ganun, ano kaya, hindi ba diplomatic ano ito, issue na hindi ka basta-basta, kahit na taga-Philippine Embassy ka, di ba, hindi ka papayagan doon na, hindi ho, paano kaya ito?
Ah.
Ang bigat na problema nito.
Kaya nga po sabi nga namin pabilisin na, eh, 'no, na yung sa foreign affairs natin na kung kayang magpasama sa mga authority dito.
Mm. Mm.
Kasi 'pag ini-interview po sila parang gano'n kadali, "O sige, pupuntahan namin kayo, o kaya tumakas kayo."
Mm.
Eh, hindi naman po gano'n kadali kasi marami po, halimbawa meron kaming dalawa ngayon na tumakas, hindi ko na lang po sasabihin yung pangalan nila.
Oo. Mm. Mm.
Ang nangyari po, nagbitbit sila ng mga gamit nila, ngayon po nag-blotter na yung employer niya ng theft sa kanila. Ngayon nagtatago sila sa Beirut, hindi namin makontak. Ang sabi namin, pumunta na sila sa embassy.
Opo.
So ito po yung nararanasan ng mga kababayan natin na
Mm. Mm. <clears throat> Mm. Opo, mamaya nga din po meron kami makakapanayam mismo na nandun sa Lebanon din, ano? At yun din ang kanyang sitwasyon.
Hmm.
Gusto nga din po ngang umuwi na. Opo, at ang problema nga yung exit visa na kakailanganin.
Mm. Hmm.
Kasi nga daw po halos 3 araw na lang ang office doon na sa Lebanon.
Hmm.
At
Hmm.
di ba kung walang opisina, sino magpoproseso ng immigration sa Lebanon?
Opo. Hmm. Yan po yung problema. Ngayon pa, Manong Ted, yung nagiging trend na kailangan bantayan ng embassy saka ng MW yung mga predator.
Mm.
Kasi ang nagkalat po ngayon sa OFW pages sa Facebook, yung mga nag-aalok ng cross country.
Mm.
From Lebanon, yung mga illegal recruiter ay dadalhin po sila sa ibang mga bansa dito sa Middle East na another problem po yan, mag-aanak ng another problem kasi human trafficking po yan.
Opo. Opo, opo. O sige po, ano po ang inyong panawagan ngayon?
Hmm.
Kasi most likely si Secretary Manalo ng DFA nasa ASEAN Summit. Most likely itong ilang opisyal na andun pa rin sa ASEAN Summit.
Hmm.
Oo, habang ang ating mga kababayan nga, kaninyo, eh, naghihintay na ng agarang paglilikas. Ano po ang inyong panawagan, sir? Opo, sa lahat po ng ating opisyal ng gobyerno ngayon, kung mamarapatin po ninyo at baka po may nakikinig ng mga tauhan nila.
Pangunahin po kay President Bongbong Marcos, tama na po yung pagiging arkitekto. Yung puro drawing, kailangan na po natin aksyon. Kasi hindi po yung ano, eh, yung binabanggit niya kanina maghanda. Ano pa bang hinihintay ng ating gobyerno? Marami pong gusto ng umuwi na nasa shelter, marami pang naghihintay ng sunduin sila. Eh, isipin niyo pa po kung titindi yung giyera, baka mas mahirap pa. At tingin namin baka mas marami ang magpalista.
kapag tumindi na yung digmaan. Kaya dapat po ay proactive tayo sa paghahanda at magkaroon talaga ng komprehensibong plano at tiyakin yung safety ng ating mga kababayan.
Opo. Salamat po na marami, Sir David, sa inyo pong panahon na ibinigay po sa aming programa at kami po'y patuloy na makikipag-ugnayan sa mga kinaukulang ahensya para po sa kaligtasan ng ating manggagawa sa Lebanon. Salamat po na marami, sir.
Maraming salamat po, mabuhay po kayo.
Thank you. Si David Sanchez po ang coordinator po ng grupong Migrante para po naman dyan sa gitnang silangan.
TedFailonandDJChacha ngayon nasa Radyo 5 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.